Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel. And for today's video guys, ang pag-usapan natin ay tungkol sa O E C. Pero syempre guys, bago ang lahat, intro muna tayo. Alam naman natin mga kapatid na mayroon lang tayong sixty days na validity para sa ating O E C. Since sa case ko guys, nagpa-verify ako ng aking kontrata October last year. Pero nakapag-book ako ng ticket para sa December. So, ang sabi ng Polo Milan sa akin, in-advise nila ako na mas okay na sa Pilipinas na ako kumuha ng appointment para sa aking O E C. Kasi nga naman guys, sobrang tagal pa. So, ginaide lang nila ako kung paano. Pwede naman tayong kumuha through online, sa D M W online, at pwede rin naman tayong mag-walk-in. Pero mga kapatid, case-to-case basis lang din kasi may ibang place na pahirapan ang pag-walk-in. So mas madali, kumuha na lang tayo ng online. Ano nga ba kumuha ng appointment para sa O E C? Guys, kung naalala nyo, yung fill upan natin doon sa e-registration, pasok lang kayo doon guys, may na makikita kayo doon na para sa O E C. Kasi kung naka-verify naman niya ang inyong kontrata, yon na-upload na yun doon. So, pwede na kayong kumuha mismo doon ng O E C or you can visit the nearest D M W office. By the way guys, bago ako mag-jump doon sa mga kailanganin natin, sa case ko kasi mga kapatid, galing ako ng Middle East. So may dalawang pagkakaiba kasi yan. So kaming mga nanggagaling ng Middle East or other countries outside Philippines, kailangan namin magpa-verify ng kontrata sa Polo Milan. Pero kung ikaw hired from Philippines at pumunta ka dito sa Croatia na hindi ka nagpalit ng company, same company ka pa rin hanggang sa magbakasyon ka, hindi mo na kailangan magpa-verify ulit ng inyong kontrata dahil guys, naka-record pa rin yan under sa iyong company, under sa iyong same employer. Kung ikaw ay magbabakasyon, matik na yon, kukuha ka na ng O E C without verifying your contract. Para sa amin lang ito na mga nanggagaling ng Middle East. Pero guys, kung ikaw galing ng Pilipinas, nagpunta ka dito sa Croatia, pero lumipat ka ng ibang company, nag-change ka ng ibang company, panibagong kontrata yon, panibagong employer, kailangan mong magpa-verify sa Polo Milan ng iyong kontrata bago ka makakuha ng O E C.
Ang tanong mga kapatid, paano kung uuwi ka ng Pilipinas na hindi na-verify yung kontrata mo dito sa Polo Milan? Makakabalik ka pa ba ng Croatia? So marami ang nalilito, marami ang nagtatanong tungkol dito guys. Ang sagot, yes. Make sure nyo lang na may dala-dala kayong kontrata, lahat ng dokumento na kailangan nyo sa pag-verify ng inyong kontrata, yung mga I D ng boss nyo, yung kung ano-ano man yung requirements na yun, dalhin nyo lang sa Pilipinas guys. At doon ka mismo pumunta sa Polo at doon mo mismo ipa-verify ang inyong kontrata. Pwede naman yun. Ma-issuehan ka rin naman ng O E C. So sa mga natatakot dyan na hindi daw pwede, na sa Pilipinas tayo magpa-verify, pwede po. Make sure nyo lang talaga dala-dala nyo yung inyong mga dokumento, kumpletong dokumento para ma-verify doon. Pero I advise, mas mainam pa rin before ka umuwi, ma-send mo na yung copy lahat sa Polo Milan. May case kasi na naipadala na niya yung mga dokumento niya sa Polo Milan pero hindi pa rin nabigyan ni Polo Milan ng response kung na-verify na ba yung kontrata niya o hindi pa, hanggang sa nakauwi na siya. So doon niya sa Pilipinas guys inayos, pinakita lang niya yung email niya na nag-send na siya sa Polo Milan ng mga ganitong dokumento, nag-aantay na lang siya ng verification para sa kanyang kontrata, pero hanggang sa nakauwi na siya, wala pa siyang na-receive. Possible naman din yun, mas okay lang yun, mas mabilis nga yun yung prosesong ganun na meron kang evidence na sa Polo Milan pa lang nag-ayos ka na, kaya lang naabutan ka na ng iyong bakasyon. So guys, huwag kayong matakot. Kasi ako, ganun din ang feelings ko nung una. Takot na takot ako na baka hindi ako makabalik. Siyempre nga naman guys, ang hirap ng pag-apply natin dito sa Croatia. Tapos hindi ka makabalik, ma-offload ka lang dahil sa kulang ka ng mga dokumento. So huwag kayong mag-alala. Pwede naman natin gawin sa Pilipinas provided nga lang na kumpleto talaga yung mga dokumento nating dala-dala. Ayun yun na nga guys, pinakamalapit sa area ko sa Pilipinas ay Tacloban. Pero since may gagawin ako doon sa Bulacan, nagpunta na ako mismo doon sa S M Pampanga at doon ko na inayos yung aking mga dokumentong kailangan para makakuha ng O E C. Wala akong appointment guys nung pumunta ako doon, nag-walk-in lang ako. Pero napaka very approachable ng mga staff doon sa D M W Pampanga guys. So uh, kami halos lahat doon na nakapila, wala kami mga appointment. So sila na mismo ang gumawa ng appointment at the same day or the same hour Nakakuha kami ng O E C. Ano-ano nga ba yung hinahanap nila? Siyempre yung valid I D natin, yung ating working permit, yung valid passport natin, tapos yung verified contract natin. Isa-isahin nilang i-check yan guys. So, pag nakita naman nilang kompleto lahat yon, may mga konti-konting katanungan lang sila, ganyan. Kailangan nyo lang, tanda nyo pa ang inyong e-registration username and password. Doon nila yon gagawin sa mismong ating e-registration. Pero, in case nakalimutan ninyo, nakalimutan natin ang ating password, huwag kayong mag-alala. Dahil i-reset lang naman nila yun guys. At yun na, ma-open na nila. Change password lang tayo at ma-open na nila. So wag na wag kayong mag-alala na baka hindi ka makakuha ng O E C, baka mag-, hindi ka makakuha ng ganito. Hindi guys. Kailangan nyo lang talaga makipag-usap, ma-, mag-approach kayo doon sa mga staff doon. I-assist naman talaga nila kayo. At bago kayo pumunta, syempre doon guys sa D M W para mag-walk-in, magdala na kayo ng mga photocopy, especially sa inyong mga I D, yung inyong working permit at saka passport. Tapos kung makapag-provide din kayo ng photocopy ng inyong, uh, verified contract, mas okay yon. Para naman in case kailangan nilang humingi ng kopya, ganito, ganyan, meron na kayong maibibigay. Kasi medyo mahal. Mahal na doon pag doon mismo kayo mag-photocopy sa area na yon. At once na natapos kayo guys, pwede nyong i-check doon sa Pops B A M. Makikita nyo na yung O E C nyo doon. Tapos i-print nyo na lang kung gusto nyong i-print. Pwede naman ding through cellphone lang. Ayan, wala namang problema yon. Pero mas okay pa rin yung may hard copy kayo in case, di ba, malobat yung phone natin, di natin masabi. May maipakita kayo kung kailanganin nila doon sa immigration or doon sa airlines mismo. Kung mayroon pa kayong katanungan guys, kung mayroon akong nakalimutan na i-discuss, kindly comment down below para naman ma-address ko yung concern ninyo guys. Hanggat kaya kong sagutin, sasagutin ko. And that's all for today mga kapatid. Kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, comment, and share. And don't forget to subscribe para tuloy-tuloy tayong makagawa ng more contents. At para sa next nating video guys, ay ang tungkol naman sa flight pabalik natin dito sa Croatia. Kung ano-ano yung mga dapat yung malaman, abangan nyo po yung next kong video. Bye!
And then looking back. And then looking.